Ano yung mga reason bakit mabilis masira ang clutch ng isang automatic transmission na kotse? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at pag-usapan natin ng automatic transmission, ano, at ano ba yung mga common reason kung bakit nasisira agad ang clutch ng isang automatic transmission. Actually, kung maaalagaan ninyong mabuti ang clutch o ang ating automatic transmission, pwede kong sabihin na it will last halos sa lifetime ng sasakyan, ano? Pwedeng more than 100,000, 200,000 kilometers na wala kayong issue sa clutch, no? Pero yun nga, ano ba yung mga reason kung bakit napapabilis yung pagkasira ng clutch, no? Well, isa sa pinaka-common issue dyan is yung lack of maintenance. So, kumbaga, hindi kayo nagpapalit ng inyong transmission fluid o yung ATF fluid ninyo, or hindi rin kayo nagpapalit ng inyong filter. So, once na nakulangan niya ng fluid, nabarahan yung kanyang filter, there's a tendency na makulangan ng supply yung inyong mga clutch at doon na magsisimula yung slide, ano. At pwede rin naman na mas mapabilis ding mapasira yan pag lagi na lang mabigat ang dala ng inyong sasakyan, ano. So may tendency rin yun, ano, na masira agad. At aside dun sa pag yun, lagi nyo nilo-launch, no, yung kumbaga parang bigla nyo na lang iaarangkada, there's a tendency na mag-slide yung clutch natin na yan at mabilis din siyang masira, ano. So yun, ano ba yung mapapansin niyo pag may problema na kayo sa clutch ng isang automatic transmission? Well, isa sa pinaka-common dyan is yung pag inapakan mo yung gas mo, ang bagal mag-response ng inyong sasakyan. Kumbaga, ang ingay na ng makina, pero ang bagal ng takbo ng inyong sasakyan. Then pag inapakan nyo bigla yung gas, supposedly, di ba, medyo gaganon yung ulo ninyo, medyo uurong ng konti, pero pag yan ay may problema na o sira na, there's a tendency na wala na yung sipa, no? So yun, that's the common issue rin, ano? So yung iba naman, yung iba kasi na natatagasan kasi, kaya nagkakumukulang yung ATF fluid niya, no? So much better ipa-check ninyo, no, kung yung ilalim ninyo, kung medyo nagdududa na kayo na medyo slide, baka naman kulang lang sa fluid. Check nyo rin yung filter, no? Baka naman barado na kaya nagkakaroon ng problema. Kasi kumbaga, hindi rin magpa-function na maayos yung mga solenoid natin dyan kung kulang siya sa fluid or kung barado yung kanyang fluid, no? So kaya kailangan pina-proper maintenance din natin ang ating automatic transmission, ano? So ang pinaka-maintenance lang naman talaga niyan ay yung pagpapalit ng fluid at pagpapalit ng filter, no? So kung maaalagaan nyo yan, pwede ko sabihin it will last for a long, long period of time. Pwede ko sabihin mas matibay pa ang transmission kaysa sa engine, no? Basta alagaan mo lang ng tama, ano? So yun mga paps, no? Ngayon magsasagot na naman tayo ng mga tanong na related sa ating automatic transmission. In number one question dito, Tuwing kailan ba magpapalit ng transmission oil at filter? Well, ideally, every 40,000 kilometers or every 2 years, no? Sana nagpapalit tayo ng filter at yung ating transmission fluid. Well, pwede natin sabihin, pwede nyo i-extend. It's really up to you. Pero yan na yung pinaka early, as much as possible, yan yung pinaka early na pagpapalit. And sabi ko nga, yan ang buhay ng ating transmission. So kung hindi natin yan aalagaan, eh possible na mas mabilis masisira ang ating transmission. And next question natin dito, yung CVT transmission ba pwede bang gamitin yung ATF na fluid? No, hindi <laughs> pwede, ano. Ang CVT transmission meron sarili ang transmission oil, no? CVT oil dapat ang gagamitin mo, no? Huwag kang <laughs> gagamit ng ATF dyan. There's a tendency na mag-blink yung iyong drive o yung reverse mo pag mali yung oil na nailagay mo, pwede mag-overheat yan, no? So, tingnan mo yung owner's manual kung ano yung recommended na oil, no? Kung CVT yung transmission mo, dapat pang CVT yung gagamitin mo na fluid, no? And yun, okay lang bang ipang long drive ang automatic transmission? Oo naman mga paps, walang problema yan. Kumbaga parang sabihin natin kahit nandito ka sa Manila hanggang Bicol, kahit nakadrive yan, okay na okay lang yan. Hindi mo kailangan palitan yung ano yan. Kumbaga kung hindi ka titigil, preno ka lang ng preno, okay na okay. Walang problema. Kumbaga yung performance ng manual tsaka automatic, the same lang din naman yan. Kahit pang malayuan, hindi ka mamumblema dyan. Kasi ito story lang. O, ako nga, binalikan ko, Zambales eh. O, from Manila to Zambales, Zambales to Manila. Sabihin na natin, 5 hours all in all, walang tigil yon, puro highway. Goods na goods naman, di ba? O, sabihin natin, inakyat pa ng bag, kung meron pa, akyat ng Baguio, balikan, wala kang problema with automatic transmission. And yun, next question natin dito is, mas ma-maintenance ba ang automatic transmission? Well, in terms of cost, medyo mas mataas ng konti yung maintenance ng automatic transmission dahil mas mahal per liter yung kanyang transmission oil and may filter siya. So that's the ano. Then syempre, mas mahirap siyang gawin, kumbaga mas marami, mas ano, kumbaga kung magpapalit ka ng filter, mas maraming screw yung tatanggalin. Kaya mas matrabaho siya, kaya medyo mas mahal ng konti. Pero yun nga, every 2 years lang naman yan or every 40,000 kilometers lang naman yan. So, I think wala namang problema doon. Hindi naman ganun kalaki yung cost niya na, no? Kumbaga, in terms of 2 years, 2 years pa naman, 'di ba? Hindi naman siya tipong every month o every 6 months, kumbaga every 2 years lang naman. Kaya hindi rin ganun kalaki yung difference, okay? Pero yun nga, mas ma-maintenance. Oo, pwede, sabihin natin oo. Pero every 2 years lang naman. Okay, then yun. Last question natin dito with regards automatic transmission. Okay, pwede bang i-convert ang manual transmission na kotse to automatic transmission? <laughs> Okay. Technically po pwede, yes. Pero masyadong mahal. Okay? Kasi hindi lang naman transmission yung kukunin mo eh. Sasama mo yung harness, sasama mo yung gauge, no, o yung instrument panel. Pwedeng yung computer box sasama mo na rin, di ba? Ang daming mong gagalawin ano para lang mai-convert mo. Kaya mas recommended ibenta mo na lang yung manual mo, then bumili ka na lang ng automatic na gusto mo. So yun yung pinaka-idea, no? Kasi nga masyadong complicated, masyadong mahal kung sakali man na magko-convert ka. Much better na bumili, ibenta mo na lang yung manual mo, then <coughs> bili ka na lang ng bago. So yun mga paps, no, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, and kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press sa subscribe button dyan sa baba, at sa Facebook, click mo lang yung follow sa taas, at sa TikTok, click mo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps, at salamat pala sa mga nagko-comment, nagbibigay ng question, nag-a-advise sa aking mga page, sa aking mga channel. Maraming salamat sa inyo mga paps, no? I really appreciate. Ayun, tinatry kong sagutin yung mga question ano, na pumapasok para at least maisa-isa din natin, ano. Kumbaga, hindi ko man masagot lahat, at least yun, nasasagot ko rin yung mga tanong natin sa mga video natin. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.